Hi guys, samahan nyo nga na naman ako for today's mini vlog.
Pan
Panibagong araw, panibagong ganap nga na naman sa buhay.
ngayong
Ngayong hapon pumunta ako sa palengke para bumili ng uulamin namin ni Martin ngayong hapunan. Ito nga pala yung mga pinamili ko, kangkong, kamatis at kaunting sili.
ito bumili
Bumili nga rin ako nitong gulay na pinakbit para sa susunod na mga araw.
dalawa
Dalawang pirasong pork cubes at saka dalawang pirasong miswa.
na
Miss ko na rin kasi mag-ulam ng sardinas na may miswa.
bukas
Bukas ng tanghali ko na ngayon lulutuin. Pag nakikita ko nga itong mangga sa palengke, hindi ko nga maiwasan na hindi bumili.
pag kinuha
Kinuha ko na nga rin itong pantalon ni Ate Win na pinatahi ko ng isang araw.
at
Bago nga ako magsimula magluto, tinira ko nga muna itong mangga.
pagkatapos
Tapos ko tirahin yung mangga, nagsimula na nga ako dito maggisa.
sabay
Sabay-sabay ko na nga ilinagay yung bawang, sibuyas at saka itong kamatis.
minikos
Mekos-mekos ko nga lang ito para magisa ng mabuti.
ginisang
Isang kangkong nga pala yung lulutuin ko ngayon.
gigisa
Gisahin ko lang talaga itong kangkong at hindi ko nalalagyan ng karne. At nung nagisa na ng mabuti yung bawang, sibuyas at kamatis, ilinagay ko na nga itong mga kangkong.
at limang
Limang tali nga pala yung binili kong kangkong.
kaya medyo nung
Medyo marami. Nung nakaraan kasi nagluto ako nito, apat na tali lang yung binili ko.
medyo
Medyo nabitin nga ako doon kasi nung naluto na kunti na nga lang. Kaya naman ngayon limang tali na yung binili ko para hindi na ako mabitin sa gulay.
kaya para
Tingnan nyo naman yung transmission nitong kangkong.
kanina
Kanina nga hindi na matakpan-takpan at akala mo isang barangay yung kakain. At nung naluto na, sakto nga lang sa dalawang tao.
at minikos
Mikos-mikos ko nga lang ito at naglagay na ako ng asukal.
mabilis
Mabilis lang naman ito maluto at hinalo-halo ko nga ulit.
tinik
Tikman ko nga muna ito bago ko patayin yung apoy. Hindi ko na nga ito tinakpan kasi ma-overcook.
hindi sunod
Sunod naman nalulutuin ko itong partner natin sa ginisang kangkong.
na
Hugasan ko na nga ito at linagyan ko na ng asin.
at
Nung hindi na umaapoy yung uling, ilinagay ko na nga itong mga liempo.
hindi
Hindi ko na nga nakuha na ng video nung naluto na itong liempo at nung kumain kami ni Martin. Fast forward, kinabukasan ng hapon, pumunta nga ulit ako sa palengke para bumili ng bigas.
pas nag at
Gisa na nga agad ako dito ng bawang. Syempre, minikos-mikos ko nga lang muna ito.
ito
Ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung ulam ko kaninang tanghali.
walang
Walang iba itong sardinas na may miswa.
habang
Habang hindi pa nasusunog itong ginisang bawang, ilagay ko na agad itong karneng manok.
inilagay pang
Fried chicken sana yung gagawing luto dito sa karneng manok. Pag ginawa ko itong fried chicken, mag-iisip pa nga ako kung ano yung partner nito.
kaya
Kaya naman ginawa ko na lang adobo para hindi na ako mag-isip kung ano yung ipapartner. Medyo nakakapagod kaya mag-isip kung ano yung mga lulutuin araw-araw.
medyo kahit
Nga ako tuwing gabi nga lang ako nagluluto ng ulam, nahihirapan din ako mag-isip, no?
alam
Alam ko naman na madaming nakakarelate kapag tungkol ano yung mga lulutuin sa araw-araw.
kung ano
Dahil wala kaming kalamansi, itong lemon na nga lang yung gagamitin ko dito sa adobo.
dahil medyo
Medyo matagal na nga itong lemon dito sa ref.
nung
December pa ata ito binili ni boss.
kaysa
Sa masira, gagamitin ko na nga lang ito ngayon dito sa adobo.
at
At ayan, kapag nagluluto kami dito sa bahay ng adobo, gusto namin yung gisang-gisa yung manok at saka naglalabasan na yung mga dugo.
gusto pork
Cubes nga yung linagay ko dahil naubusan na nga kami dito ng chicken cubes.
naglagay
Lagay na ako dito ng toyo at hindi ko nga lang muna ito hahaluin.
at
Pag nag-aadobo nga pala rin kami dito, hindi na kami naglalagay ng tubig.
kusa sunod
Kusa na kasi ito nagtutubig. Sunod ko naman ilinagay itong piniga ko kaninang lemon.
tsaka
Tsaka ayaw kasi namin yung masabaw na adobo. Panigurado hindi na nga aabutin itong adobo bukas.
nilagyan
Lagyan ko na nga rin ito ng asukal para balance yung lasa.
imikos
Mikos-mikos nga lang muna natin ito ulit.
at
Panigurado namimiss na ni Ate Rica yung lutong adobo ko.
mag
Kaiba kami ni Ate Rica magluto ng adobo. Yung lutong adobo ni Ate Rica galing pa sa Bacolod.
yung at
Itong lutong adobo ko dito ko nga lang ito natutunan. At ito nga yung nagpapaperfect sa adobo, itong sili.
maraming.
Maraming salamat sa panonood. Ito lang muna for today's video. Bye!